Bakit? Absent ka? Halika, Ella. Ayan na, ayan na. Uy, ayan na siya. Dali. Ano yan? Harap ka dito. Doon ka umupo, oh. Harap ka sa akin. Sige na. Humarap ka. Harap ka. At titingnan ko ang laman ng mga laruan mo. Halika, mag-hi ka muna dito. Sasabihin mo ako si Ella. Dali.
Lang eh.
Dalian mo. Dali. Uy. Busy siya, oh. Uy. Kala ko ba eh, magpapabidyo ka? Oh, dali, harap. Uy. Dali. Inuubo siya. Oh, hi. Yan. Ako si Ella. Dali.
Paala.
Harap ka. Ako si Ella Rivero. Dali.
Di ko alam.
Di daw niya alam. Rivero.
Pero,
Yan. Pero titingin ka. Yan. Okay. O, gaganon mo yung kamay. Yan. Galing naman, no? Ang galing. Paglaki ko, gusto ko maging...
di ko alam eh.
Ay, hindi mo alam bakit. Gusto mo ba maging teacher? Teacher o doktor?
Teacher.
Ah, teacher. Very good. Ayan. Very good. Pag gusto maging teacher, ano ang gagawin?
Ate.
Ah, hindi. Ang gagawin ay mag-aaral.
Hindi.
Ayan, nag-aaral ka? Very good. Very good. Sino gusto mo maging teacher? Ako o si ate?
Ate.
Ah, si ate. Okay. Bakit ayaw mo sa akin? Takot ka? <laughs> Di naman ako nangangagat eh. Mm, gusto ko lang kiss. Mm, kiss ka lang. Yun, ganun lang. Ba't inuubo ka?
Eh, hindi na ko natulog ko.
Nagpaulan ka? Nagpaulan ka? Kasi, bakit ka nagpaulan? Ibawal yun.
Ha? Uy, bakit ka nagpaulan? Bawal yun ah. Ang sagot, ano po? Sige na, dali na. Ano po yun? Dali. Ano po yun? <laughs> Dali. Kasi mag-i-school ka na kaya. Tatanungin ka ng teacher doon. Gusto mo na ba mag-school? Ha? Oo. Yun. Mm, tatanungin ka ng teacher doon eh. Ang teacher doon masungit. Ako hindi. O sino gusto mong teacher? Ako o yung doon?
Hmm.
Sino?
Hindi ka alam.
Ay, hindi mo pa alam. <laughs> O, dali, mag-ano ka na lang, mag-dance ka na lang. Sabihin mo na lang, ako si Ella, marunong ako sumayaw. Dali. Dali na, hello ka na lang. O sige, kung ayaw mo, hello. Hello po. O, dali na. Hello po, matutulog na po ako. Sige na, dali. Ah, hindi kita bibigyan ng mukbang. May egg. Ayaw mo ng egg? Ayaw mo ng okra? Ay, anong gusto mo? Chicken.
Nako ng mga shirt ko.
Meron kaming chicken eh. Meron kaming chicken. O, babay na kay Ate Ruth. Sabihin mo, babay Ate Ruth.
Mabait dulu.
Ayan, o, kiss mo na lang ako. O, kiss na lang. Very good.